Yes, yes, isang mapagpalang araw mga kaseryoso. Nagpalabas na nga ng pahayag itong si Pastor Apollo Quiboloy sa pamamagitan ng isang recorded audio. Matatandaan natin na noong isang araw ay nagpalabas na ng warrant of arrest ang Davao Regional Trial Court para nga dito kay Pastor Apollo Quiboloy at sa iba pa niyang mga kasamahan para sa kasong sexual at child abuse. Sa ipinalabas niyang audio statement, sinabi niyang hindi raw siya nagtatago, bagkus ay pinoprotektahan lamang niya ang kanyang sarili laban nga dito sa mga umuusig sa kanya. Kung ganon, hindi pala nagtatago itong si Pastor Apollo Quiboloy, subalit hindi siya makita nitong mga alagad ng batas natin na iserserve sana yung warrant of arrest laban sa kanya. Bakit kaya hindi siya makita? Sino kaya ang may mali dito? Hindi ba siya hinahanap ng mga alagad ng batas kaya hindi siya makita? At sinabi niyang hindi naman siya nagtatago? Mahirap yata yon. Kung hindi ka nagtatago, bakit hindi ka makita? At muli niya ring inakusahan itong si P B B M na nakikipagsabuatan umano sa Amerika upang siya ay mahuli at upang maipa-assassinate. Sinabi rin itong si Pastor Apollo Quiboloy na moro-moro lang ang ginagawang pagdinig sa Kongreso laban nga dito sa S M N I at ang pagdinig sa Senado. At binanatan din itong si Pastor Apollo Quiboloy itong ang si Senador Risa Hontiveros na umano'y ginagamit lang siya upang makapwesto sa mas mataas na posisyon. Narito po yung recorded audio statement ni Pastor Apollo Quiboloy.
Mga kaibigan at mga kababayan, ako po ay hindi nagtatago sa kasong ito dahil ako po ay may kasalanan. Hindi po. Ako ay umiiwas dahil pinoprotektahan ko po ang aking sarili. Bakit ko pinoprotektahan ang aking sarili? Sapagkat ang lahat po ng nangyayaring ito sa kasong ito, na napakasimple lamang po ng kasong ito, simple case lang po ito na apat ng taon nang nakabinbin dyan sa D O J. Pagkatapos ngayon ay binuhay na naman nila. Ngayon, naging complicated po ang aking sitwasyon dito sa bansang Pilipinas mulang nanalo uh, si Bongbong Marcos at uh, naging presidente siya. Nang pumunta siya ng bansang Amerika, nagbago na po ang ihip ng hangin. Kasi nung bumalik siya rito, Kaibigan na niya ang bansang puting Amerika, kaibigan na po niya ang, uh, ang bansang ito at inopen na niya ang Pilipinas, kaya nagkaroon tayo ng mga Amerikanong marami dito. Nandiyan na yung EDCA at uh, hindi lamang po yun na naging open, pati po ako, ang kaso ko ay naging complicated dahil isinama na po sa sitwasyon na ang mga puting yan ay naririto at ako po ay uh, uh, hiningi na nila sa kamay ng rehimeng Marcos. Lahat po ng pangyayari doon, puro muro-muro lang po yun. Pagkatapos ako, pilit nila akong uh, pinaaten kahit nakita nila sa mga dokumento na hindi po ako kasali na sa mga opisyal ng S M N I. Pero pinipilit pa rin nilang ako ay uh, pumunta doon. Bakit? Yun po ay patibong. Sapagkat pag anytime pumunta ka doon, siguradong ang endgame ay pupunta ka sa kamay ng mga puti. Extraordinary rendition pa rin. Uh, pagkatapos si Hontiveros dyan sa Senado, uh, ihinto mo na ang iyong moro-moro na uh, hearing. Dumiretso ka na sa korte. Tulungan mo yung mga sinungaling na mga witnesses na yan na gumawa na sila ng affidavit sapagkat idagdag mo na yan sa kaso. Doon din ang bagsak natin, kaya doon ka na pumunta. Huwag ka nang magpa-arte-arte pa dyan sa, sa, sa Senado. Ang dami mong arte. Ako ang ginagamit mo. Ginagamit mo uh, para ikaw ay pumunta sa mas higher position. Alam ko na ang galaw mo. Alam ko na yung style mo. Puro sinungaling ang kasama mo. Sa sino ka? Kung ikaw kumuha ka ng sinungaling na mga witnesses, ano ka? Di ba sinungaling ka rin? Kaya huwag ka na mag-inarte dyan. Pumunta ka na doon sa korte sapagkat hindi ka naman korte. Ngayon, kung gusto mo ako talagang pilitin pumunta riyan, eh, gumawa rin kayo ng, uh, ng nararapat. Yung seventeen conditions ko, harapin ninyo yon para pantay tayo dyan sa Senado mo. Eh malabo nang mangyari yun eh, kasi moro-moro na lahat ang ginagawa ninyo. Extraordinary rendition pa rin ang bagsak natin. Bagsak pa rin yan, nasa kamay ako ng mga puti. Yun pa rin ang endgame. Eh, hindi ko alam kung ang two million dollars ay nasa kamay na ng mga taong itong atat na atat na ako'y kanilang madampot, makuha at sila ang makikinabang sa perang ito. Hindi ko alam. Ah, pero yun ang endgame na alam kong mangyayari. Kaya umiiwas ako sa injustice na yan. Kung hindi po ninyo magbibigay sa akin in a written form ang mga kondisyones na ito mula sa Office of the President, mula sa Office of the S O J, mula sa Office of the P N P, and the uh, N B I, and the C I D G, eh, hindi po niyo makikita ang pagmumukha ko.